Isang mapagpalang araw sa iyo, kapatid. Kapatid, minsan may na-encounter tayong tao na okay naman sila, nakangiti, masaya, pero magugulat na lang tayo, biglang nag-iiba yung mood nila. Nagiging malungkot, pikunin, mainitin ang ulo. Bakit? Dahil may bumabagabag sa kanilang isipan. Ikaw ba ito? O may kilala ka bang ganito? Dahil may pagkakataon sa ating buhay na dahil sa mga maling bagay o kasalanan na, na nagawa natin dati, nagkakaroon tayo ng pag-aalinlangan sa ating sarili. Nababagabag natin yung ating sariling kalooban. Kaya minsan tayo ay napapatulala na lang, nababalisa, nalulungkot. Kaya minsan pag nagdedesisyon tayo, basta-basta na lang. Dahil patuloy na pumapasok sa ating isipan yung ating nakaraan. Patuloy na binabagabag tayo ng ating mga nagawang kasalanan. Kasalanan sa pamilya, sa mga mahal sa buhay, sa katrabaho, sa kaeskwela, maging yung mga lihim natin, yung mga sikretong hindi pa nabubunyag. Ang tawag dito, binabangungot tayo ng ating nakaraan. Kaya pala, hindi tayo nag-grow, hindi tayo lumalago dahil hinahayaan natin ang ating sarili na tayo ay nakakulong dito. Nagpapatali tayo sa ating nakaraan. Kapatid, may kilala ka bang ganito? O ikaw ba ito? Meron tayong gagawin. Una, kailangan natin magtiwala sa Panginoon. Dahil tayo ay magtitiwala sa Panginoon, dapat wala na tayong pag-aalinlangan. Dapat handa nating isuko, ihayag sa Kanya ang ating buong pagkatao. Kasama na yung ating mga kasalanan. Kailangan nating aminin sa Kanya yung mga nagawa nating kasalanan. Oo, alam ng Diyos kung ano nilalaman ng ating puso at isipan. Pero yung paghayag sa Kanya na tayo mismo ang magsasabi, ito ay pagpapakita ng pagpapakumbaba sa Kanya. Kaya dapat ihayag natin sa Kanya ito ng buong buo. Sabi nga sa unang Juan chapter one verse nine, kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, maaasahan nating ipatatawad sa atin ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasamaan sapagkat siya ay matuwid. Kaya kapatid, kung gusto mo talagang makalaya sa iyong nakaraan, ihayag mo ito sa Panginoon. Isuko mo ito sa Panginoon dahil dito mararanasan mo ang tunay na kalayaan. Pangalawa, dapat meron na tayong bagong buhay. Dahil nagtiwala tayo sa Panginoon, sumuko tayo sa Kanya, magkakaroon tayo ngayon ng bagong buhay. Kung dati lagi tayong nasa inuman, ngayon tayo ay lagi nang nasa cell group. Kung dati pag Sunday tayo ay nasa galaan, ngayon tayo ay magbabalik ng papuri, pasasalamat at pagsamba sa ating Panginoon. Kung dati ang lumalabas sa ating bibig, puro chismis, ngayon, Word of God. Kung dati ang pinag-uusapan natin walang kabuluhan, pero ngayon pinag-uusapan natin kung gaano kabuti, kadakila at tapat ang ating Diyos sa ating mga buhay. Dahil tayo ay nagtiwala sa Panginoon at tayo'y sumuko, nagkaroon tayo ngayon ng bagong buhay.
Pangatlo, dapat tayo ay consistent. Dapat tayo ay tuloy-tuloy. Huwag tayong gagaya sa ibang tao na a-attend ng cell group ngayon, next week hindi. A-attend ng Sunday service ngayon, next week hindi. Magpe-pray ngayon, bukas hindi. Kasi pag, kung ganito ang gagawin natin, hindi natin namamalayan, unti-unti na pala tayong bumabalik sa ating nakaraan. Hindi natin namamalayan yung mga bagay na tinalikuran natin, ito na ulit ang ating ginagawa. Bakit? Dahil hindi tayo nagtutuloy-tuloy. Kung ito yung gagawin natin, nagpapatunay lang to na hindi talaga tayo nagtiwala sa Panginoon, na hindi talaga natin isinuko sa Kanya ang lahat. Kaya dapat kapatid, tayo ay magtitiwala sa Panginoon. Kailangan magkaroon tayo ng bagong buhay. Kailangan tayo ay magtuloy-tuloy sa pagbabago. Dahil kapag nagawa natin ang mga bagay na ito, tayo ay makakalaya ng tuluyan sa ating nakaraan. At tayo ay magiging buhay na patotoo. Hindi lang sa ating mga kasamahan sa simbahan, magiging buhay na patotoo tayo sa ating pamilya, sa ating kaibigan, sa mga, mga mahal natin sa buhay, sa mga malalapit sa atin, at tayo naman ang aakay sa kanila upang sila rin naman ay maranasan ang pagbabago na ating tinatamasa.
Sabay sa pagdating ng bagong araw ngayon. Salamat sa laging pagbibigay sa amin ng pagkakataon sa buhay, Panginoon. Because we know you are a God of second chances. You are a God that provides opportunities in life. You are the God that understands us always. Lord, sa dami po ng problema ngayon sa harap namin, kami po ay nanghihina na. Dulot na rin ng panahon ngayon at dulot din ng ibang tao sa aming paligid. Ang mga problemang ito, Panginoon, ay matagal na sa amin at matagal nang iniisipan ang solusyon. Hinahanapan ng katapat na solusyon para mabawasan ang aming dinadala, Panginoon. At Panginoon, inaamin po namin na sa lakas namin kami umaasa, kaya nauubusan po kami. Sa lakas namin kami nakafocus, kaya nanghihina po kami, Panginoon. Pero Lord, ang dasal na ito ay nagpapaalala sa amin na Ikaw ang Diyos na nagbibigay, nagpapatawad at nagbi-bless ng aming mga buhay. Na source namin ang aming lakas na ilang beses nyo na po itong napatunayan sa aming buhay. Panginoon, dasal po namin na bigyan nyo kami ng lakas dahil alam namin na kayo po ang pinanggagalingan ng lahat ng kalakasan. Bigyan nyo kami ng guide para tama po ang lahat ng aming magiging desisyon. Alam po namin na ang mundong ito ay pagod na sa mga salita at kailangan nila na makakita ng mga taong matibay ang faith sa inyo, Lord.